La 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 la. La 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 la.
Dahil kay kuan kay sakit na imong tuhod.
Uh, galang-galang. Ah.
Okay.
Okay, kinsa tayo mong na istorya sa paggalang-galang si kinsa man to si Joey sa sa ito siya si Scarp.
Bye-bye. Si Joey? Baon sana siya.
Scarp Binger.
Ah, vlogger man na, vlogger.
Iska brosur.
Ah, vlogger. Ni ande ni palit nimo, ni palit.
Mm. Nipalit na ko, bali one hundred.
Nya, oh, oh shout out sa kasaya.
Ah, shout out ko ni Joey nga iya kong gipalit og galang-galang nga buriket di ay to, dili to burikat.
Ah! <laughs>
Ha? <laughs>
Si Joey mo na si Scarp.
Joey. Siya unsa to iyang kuan na?
Scarp Binger.
Galulom na plido din na.
Kana ko dihang balay kay sa vlogger man day na yung
Medyo pang kutsi ba?
Kutsi.
na ba day?
Naawi.
Kanang gipangtabunan.
Ah, kanang kanang nas karsada.
<laughs> Tanaw sa, tanaw sa lagi.
Oh.
Oh.
Agahan na sa una.
Dali pag vlog na. Ah!
Eh.